Believers, paano nga ba natin malabanan ang pagtaas ng inflation rate? Kailangan ang galaw natin ngayon mas mabilis kaysa sa pagtaas ng inflation. Kailangan, ang goal natin, ang target natin is to beat inflation rate. Kung tumataas siya, mabilis ang pagtaas niya, dapat nalalabanan natin yan o nakakasabay tayo in two ways. First, kailangan tiyakin natin na tumataas ang income natin, at least 10% annually. Hindi pwedeng stagnant ang income mo. Kung nag-start ka last year, 2 years ago, let's say 30,000 ang income mo, hanggang ngayon 30,000 pa rin. Siguro pag nangyayari yan, lugi tayo. O ibig sabihin, hindi na tayo nakakasabay sa inflation. So dapat tumataas ang income natin. Either you get promoted or meron tayong sideline na tinatawag. And second, kailangan bumibili tayo ng asset. Para kahit tumataas ang inflation rate, bumababa yung value ng pera natin, meron kang asset na nakakabawi. Kasi yung asset, tumataas ang value niyan. For example po, meron kang property or paper asset, nag invest ka, gaya na lagi natin sinasabi, no? You have your mutual fund. So, kaya kailangan meron tayong investment na nagbibigay sa atin ng income at tumataas ang value over a certain period of time para nababalansin natin yung inflation rate. Okay? So, pataasin ang income, then bumili ng asset. Let's go, let's go.